Magandang magandang hapon, mayroon tayong kasama. Ayan po. Ayan, nauna po sila rito. Ayan po yung anak sa may dulo. Ayan, alas dos ng mahigit. Mag-alas tres na ano. Ayan, para hindi po ganong mainit. Ayan, dito tayo sa may gitna ulit oh. Ito lang naman po yung magiging spot natin para ate. Kasi po mahirap maghanap po ng ano ngayon, ng spot sa sobrang init. Ayan, seset lang po yung ating pamingwit. Hindi mo masasabit dyan, natin.
Eh, yung ano eh, hindi ko nakagat eh.
Hindi.
Wala, harina.
Bird shots oh. Dito po sa likod ng camera ako naghahagis eh oh. Dito. Ay, unang huli po natin oh. Ayan oh. <laughs> Nagulat po ako eh, hinatak po yung pamingwit. Ayan, dahan-dahan lang, baka makatibo. Hito po oh. Oh, pang-ihaw na po yan oh, laki na oh. <laughs> Diyan lang pala sa likod ko meron eh. Hmm, hirap. Ayan po, perch cuts natin, hito. Isa oh.
Yan o.
Huli sana. Ay! Boss pain. Oh. Pinuputol nila ano.
Nauwa.
Yan, hindi na po tayo zero. Meron na tayong huli. Isang hito. Nasa likod lang pala yung isda. Nasa likod lang talaga isda oh. <laughs> Oh. Ayan oh. Kandule. <laughs> Pangalawang huli natin oh. Kandule. Nasa likod lang talaga yung isda oh. Wala rito sa may gawing harap. Talikuran po yung aking ano, pamingwit. Ayun, wala pa.
Ako po.
Eh, ito, ito.
Ayan, ayan.
Huli yan. Ano yan?
Eh, meron niya, meron ano. Huli.
Ayun na oh.
Ay, malaki.
Oh, malaki yan.
<laughs> Oh.
Oh.
Oh, yun oh. Oh, ay hito.
Oh, hito na naman. Oh, tamo nga oh.
Ito, naku.
Oh, hito.
Dalawang hito na oh.
Ayan po. <laughs> Pangalawang hito. Sarap. Matibo tayo.
Di na di na ako.
Ayan. Oh, wag ko muna ano. Ayan po. Hito. Dito lang. Ayan, kabila po, may huli. <laughs> Woo. Pangalawang hito.
Pero mo naman. Ayos lang yan. Diba, ang upas.
Ha?
<laughs> Go down.
Buti nga kayo, may huli na ako. Wala pa eh.
Nakakahuli din niya. May nakagat na oh.
Huli.
<laughs> Hindi.
Ba't gano'n?
Ha? Ba't kaya ano?
Hmm.
Ano? Oh, ubos yung pain no. Oh. Ubos po yung pain natin. Huh. Ay, ano ko eh, yung pain ko. Ayun, laki ron no.
Laki nun ano.
<laughs> Doon natin i-check.
Layo. Pwede na rin. Magkano pa kasi pabigat ko eh. Yan, merienda tayo. Meron tayong dalang ano, hopyang baboy. Ah, tubig na malamig. Ano, habang naghihintay tayo ng kakagat, tayo muna kakain. Inaagat eh no. Ginagano lang. Binabagya-bagya lang. M C ah. Tinangay eh. Tinangay. Oo, oh, tinangay. Hindi ko napansin eh. Gina na. Eh, babalik yan, babalik. Huminto eh. Huli oh. Eh, si Joseph oh. Ha? Ano, hito? Ha? Hito ba, hito? Ay, biyang malaki oh. Ayan oh. Ayan, biyang naka, nakahuli rin si, ano, si Joseph. For the first time, nakahuli rin oh. Hindi nakahuli. Oh. Hindi nakahuli. Sabi sa'yo, ubos yung pain eh. Oh. Wala na. Ha? Ayan po, ah, uh, papagabi na oh. Medyo <laughs> madilim na. Ayan, tsaga-tsaga tayo. Baka madagdagan pa yung huli natin. Nakakadalawang hito pa lang tayo. Pero sulit na yun, dalawang hito. Malaki na rin. Ayan, mamaya-maya. Baka sakaling madagdagan po yung huli natin. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ayan, hindi naman tayo na zero. Ayan, mayroon tayo nahuling dalawang hito. Saka po yung nahuli ni Joseph na isang biyang malaki, binigay po sa atin. Ayan, may pang-ulam na naman tayo ngayon hapunan. Ayan, dito ulit kami sa may gitna oh, ng ilog. Ayan oh. Ayan po yung service natin. Nasa likodan. Nandun sa may karsada ron. Ayan, hanggang sa muli po. Ah, hanggang dito lang po yung ating vlog. Ayan, maraming maraming salamat. At pa-share naman po ng ating la ng video. Ayan, maraming salamat po. God bless.